Alright mga Chingu, Marilaque Night Ride tayo ngayon kasi may pupuntahan akong event dito sa Tanay. So makikita nyo, ang daming mga salubong na sasakyan. So mga past six P M na din yan mga Chingu, paakyat ng Tanay. Oh, hanep, overtake sa ano, kurbada. <laughs> Lupit mo kuya. So ayan mga Chingu, sobrang dilim na dito banda, lagpas na ng Manukan. So buti na lang naka T R S tayo from Retrofit, kaya sobrang liwanag ng ating headlight.
Ooh, sarap.
So kung mapapansin nyo ito Chingu, itong nasa unahan kong motor, lumagpas siya dun sa may edge marking.
Uh, gago. <laughs> Nangyari sa... <laughs> Ah, sadya, muntik na sila. <laughs> Grabe. Buti na lang.
Sa mga nagbabalak mag night ride dito sa Marilaque, ay magdagdag na po kayo ng inyong ilaw, katulad ng auxiliary light. So para sa inyong safety yan mga Chingu. Ride safe sa lahat.